Hello, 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 mais. May magandang hapon po. Magandang hapon po. Magandang umaga, magandang gabi. Lahat ng lahat na. Ayan. Walang katapusang hakot. Hakot lang gihapon mi ni Sibyo diri dapita, no? Diri sa farm ni Boss Joshua. Ah, daghang kayog noni. Ang tawag ana is noni. Ay ang mga bunga. Tambal man na. Daghan og noni diri dapita. Oo. Tay gibiyaan akong sibyo. Mao ni siya mga lubi ang panghakoton. Itong apason sibyo. Itong apason sibyo kay oh, mga tumba ng noni. Ito, kidaghan sa bunga sa noni eh. Oro. Tara guys. Noni. Ambot ingon nila daghan nagstorya. Ang noni daw is herbal o medicinal. Pero wala ko kabalo kung asa siya tambal. Ya, ano kong sibyo. Oh. Kinsay mga ayog niya ni. Ang mga bulak ko. Ah! Ano siya daat agay. Ug nipis mo sanina masama jud ka. Ang bansang dahon anahaw. Kay patay nawala na si Bio. Patay layo na kay si Bio. Hindi ko na kailangan ang pag-ibig. Pagod na, pagod na ako. Na, na, na. Tabi-tabi po mga jatot. Daan lang po sa Swilin. Wala na biyan. Hintayin ko na lang dito si Bio. Asa to siya ni Agi.